Kung mapapansin po ninyo, ito po ay naka-Korean movie po ito na naka-dub into Filipino. Nandyan po syempre, bibida ang mga boses ng mga batikan pagdating sa pagdadub ng mga pelikula, ng mga teleserye. Nandyan si Tito Bodjie Pascua, syempre. Kasama rin natin si Miss Ang taray-taray naman, diba? Boses pa lang nila. Talagang all out ang suporta ng mga fans ni JM Ibarra at ni Fyang Smith. Ayan. Tito Nestor, hello po. Tita Ibiang. Totoo. Ay, hello po, Sir Rams David. Yes, of course. Ayan. Ala. <laughs> Walang di ba? At ano, walang nagbago sa mukha ko. Ay, parang hindi sila pumapayag.
Panood tonight in just a few minutes. We have with us Tita Nova Villa, Tita Ces Quesada, and Fyang Smith. Ayan, sige lang po, just take photos. And sa lahat ng mga nakapasok na dito sa Cinema 3, please find time to settle down.
Nagkakatakip. May tao pa. May tao sa likod.
Ayan, okay, a few more seconds. Go ahead, take your photos. All right.
Tagos-puso sila. Pero nung dinub na sa Tagalog, tinagalize na ng mga boses nila, kung umiyak ako sa Korea ng 5 beses, dito sobra-sobra. So, mas tagos pag Pinoy talaga. Yun, maraming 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 salamat.
Thank you, Sylvia. Let me just call in Ria. Mahiyain po si Ria, pasensya na po. Pero I just wanted to ask Ria, why was it important na mapalabas ng Nathan Studios ang pelikulang ito sa lahat ng sinihans nationwide?
Sinehan. I love it.
Yes.
<laughs> Siguro kasi in Nathan, at its core, we want to celebrate and showcase stories that aren't often told here and to celebrate different forms of love. I mean, it's so common to celebrate romantic love, but itong love between friends, like friendship like this, this is something that Filipinos can relate to. And yeah, yun, I guess it's nice to bring more international films also here for the Filipinos to see.
Ria, kailan ipapalabas ito at anong rating ng MTRCB dito?
Bukas na po. This is PG <laughs> rated. Sorry, I want to confirm. I don't want to make a mistake. This is showing na po tomorrow. Sana you enjoy it and you relate to it and you're able to invite other people to watch it with you starting tomorrow po. Thank you. Thank you again.
Nova, na sana ito yung isa sa maging daan ng pamilya na kung magulo, maging maayos. And para din to sa mga anak na naging mabuting anak at naging pasaway na anak. Pareho to dito. Yun yung makukuha mo ditong lesson. So, good luck sa inyong lahat. At tara na. I would like to add, and is
Ah, tara na. Teka lang, may question pa si Natalie Tomada of Philippine Star. Sige na, seatmate.
Last four questions, Natalie.
Last four, okay.
May question tayo from
Respect that you've given us in terms of your actors. Not because we're friends, but you're so, kumbaga, may iba kasi, hindi ba, pagkaibigan, kasi kaibigan.
Ni Fyang. Thanks for making it. Mga fans ni JM, andito din. Our friends from the press. I see Dreamscape Entertainment here. Tama ba? Ah, yes! Direk Eric. Natin ako kung malinaw pa mata ko, ah. Direk Manny. Direk Eric. KMB. Mother Beebs Black Attack.
Kuya, kami naman dito sa likod.
Direk Jojo, ang naskip ko si Bilet. Tama ba? Oh my <laughs> God, malinaw pa mata ko. Okay. Again, we're just clearing the front area. We're just clearing the front area para po maging walang sagabal sa ating panonood.
Ito naman yung photographer kanina.
Again, yung mga gusto mag-bathroom break.
Kung saan ka pupwesto rin eh.
<laughs> Okay. Kaninong cellphone to nahulog? Naka-live pa man din. Kakaloka. Gem 775. Sino may-ari nito? Naka-live po kayo. <laughs> Again, sino nakakawala ng cellphone? Naka-live pa po kayo.
Diba, hindi tayo makashoot.
Kailan ko? Hindi.
Tamad ako pumunta doon.
Ng cellphone. Baka nag-CR. Yeah, just a few more minutes. We're just clearing the front area. I-endorse na lang po namin yung phone sa ating security marshals. Sa kanya nyo na lang po.
Palakpakan din po natin Mrs. Quesada.
And of course, Fyang Smith at si JM Ibarra. Kasalukuyan po ay nakikita natin na niyayakap ng ating producer na si Miss Sylvia Sanchez, sina Tita Nova, Tita Ces at si Fyang.
Pinalis ko yung bata.
I would like to request everybody na please stay lang po muna tayo dahil meron pong ipapapanood na teaser ang ating mga producer na Nathan Studios para sa susunod nating dapat abangan. Ito po ay showing na po simula bukas, Picnic May 7, 2025 in theaters nationwide. Kaya naman sa mga nandirito po ngayon, huwag niyo pong kalimutan kung ang inyong mga puso,
Yung pelikula, and please, please, tulungan niyo kaming i-post to dahil kailangan to. Very Pinoy itong movie na to and kailangan makita to ng mga anak para maiwasan hanggat maaari. Alam natin, marami tayong mga may mabuti, may sutil, may napapariwara. Makita nila na yung nanay pagdating ng matanda na, tumanda na, sana hindi maranasan ng ganon. Sana nandun tayo sa tabi ng mga magulang natin. Dahil ako naniniwala ako, pag mahal mo ang nanay mo, kahit anong gawin mo, kahit anong hirap, magiging successful ka. Yun lang talaga. Respeto sa pamilya, respeto sa nanay. And yes, marami pa kaming darating. Yung nakita nyo, I'm perfect, imperfect, isushoot na namin sa June, July, and this year, ipapalabas yun. Abangan nyo yun kasi yung mga bida namin, yung nakita nyo na ganyan sila yung mga bida namin. So lahat ng mga artista, support po lahat. And advocacy ko ng Nathan, yung movie na yon, yung Imperfect, I'm Perfect, Imperfect. So, abangan niyo po yon. Marami pang ipapalabas ang Nathan na sinasabi nga ni Ria. Pag galing sa Nathan, sinisigurado po namin na tatagos po sa puso ng bawat isa. Yun lang po. Maraming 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 salamat po. Thank you. Thank you talaga.
mga bagets na talagang first time din na nagboses sa isang Korean film. Wala man si JM ngayon, nandyan naman si Fyang Smith. Huwag din po natin kalimutan, i-follow po natin ang social media accounts ng Nathan Studios. Meron po tayo sa Facebook, sa Instagram, at sa TikTok. Again, maraming maraming salamat. Have a great evening. Thank you so much!
Ayan, ano masabi mo sa pelikula?
Siyempre yung bandang huli, nakakaiyak siyempre. Ang ganda, panoorin niyo. Parang yung ano, parang Make Millions Before Mama Dies, parang gano'n yung feel. Kaya ano,
So, ipapanood mo ba 'to sa anak mo?
of course, of course.
Ah, talaga.
Kasi ito yung mga bagay na hindi natin naiisip sa tunay na buhay, pero kailangan natin isipin.
<laughs> Yes. Thank you, ah. <laughs>
Oo naman.
The movie, si Ria na yon.
Ah, siya na nag-ano.
Siya gumawa nun.
So, kasama rin siya sa pupunta sa Cannes, gano'n?
Hindi, kasi may baby siya. Ako lang tsaka si Art, tsaka yung ibang staff, yes.
Ah, ikaw na lang talaga. So, ikaw na lang, choice mo na rin talaga yung pipiliin.
Yes, with ano, syempre, anong tawag niya, consent niya. Kasi like, oh, ito gusto kong bilhin, maganda to, tingin mo, okay ba to? Laging merong so last day, si Ray,
So, mas more on sa production ka na ngayon, hindi ka na muna mag-aartista, papaano? Aside from dun sa movie na gagawin mo?
pag may magandang role, why not? Pero, di ba, meron nga ngayong show na binigay sa akin ng ABS,
Oo, tatanggap ka pa rin.
Hmm.
na teleserye, pero hindi ko magawa kasi kampanya.
Oo.
So, doon na lang ako dito sa pelikula kung gagawin.
Oo, na-inspire
Ah, so for this year wala ka munang gagawin?
Dalawang pelikula lang.
Ah, dalawang pelikula lang.
Pero yung serye, mahirapan ako.
Dalawa.
Ah, okey.
Oo, ay dito sa na-inspire ka dun sa movie sa yung kaya kita ko nagyayakap kayo ni Art na parang pagdating ng araw kayong dalawa na lang talaga ang maiiwan na, 'di ba?
Oh, correct, diba?
Oo, yung emptiness.
Tsaka yung aking ano din, best friend na si Smokey Manaloto andyan.
Oo nga, andiyan.
Sabi ko, magpapapicture kami dyan sa picnic eh. Di ba kasi, story about friendship, story ng mga nanay, story, ay, ang ganda eh.
Oo. Oo, aside from your family, sino pa sa mga friends mo na gusto mong kasama mo sa pagtanda mo?
Ana Goma, si Monteagudo, yung mga ganon, si Ellen, lahat na nakapalibot sa akin.
Oo.
Manong, Papa Doc, marami. Yung grupo ko ngayon, yung grupo ko, sino pa ba? Of course, sister ko, sino pa? Yula, Ice Seguerra, Lisa, yun yun.
Ah, sila talaga.
LT, yun, yun
Oo.
Ah.
talaga yun, yun.
Sila yung gusto mo ng hanggang sa pagtanda.
Yes, yung mga mahal ko sa buhay na dapat andun. Yung alam mo yun, si Angel, Aquino, sino pa ba? Yun lang naman eh. Para meron akong pangkulit, panggulo, si Bayani Agbayani.
Ah. <laughs>
Meron pa.
Pero oh,
Sila Miss JRB, mga totoong kaibigan nasa likod ng camera.
Oo, pero mabuti ka Fyang ano 'no, ang babait ng mga anak mo, yung kumbaga sa ano kung dito sa base dito sa pero may mga pamilya na may mga gano'n talagang anak, 'di ba?
Yes. Oo.
Oo, ano yung pwede mong iparating sa mga magulang na dumadaan sa gano'ng klase, yung nakaka-relate sa gano'ng
Magandang klase, parang
na may mga gano'ng anak?
Yun na, pwede na lang doon sa mga anak. Huwag sa, panood kayo ng picnic at huwag niyo itong gawin sa anak, nanay niyo. Diba? Kasi basta, na, ay, basta. Alam mo, doon naman din sa mga anak na sobrang mahal yung nanay, panoorin niyo rin tong pelikula to kasi magiging sobrang thankful kayo. Kasi ganyan kayo.
At ikaw bilang anak, bawing-bawi ka naman sa nanay mo, of course, 'di ba?
Oo, bawing-bawi ako yun. But still, meron doon sa part sa eksena sa movie na ayokong maranasan ng nanay ko.
Oo.
Yun ang iniyakan ko.
Ah, talaga?
Yung dalawang nakahiga sila, oo,
Dalawa na lang
Ah, yung
yung
sila.
moment, oo, yung helpless na.
Pampers. Ayoko nun, ayoko nun.
Okey.
Ayun.
Well.
Thank you very much.
Thank you.
Congrats.